Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong hapon, inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman ang inyong reaksyon, suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan, dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve? Gawin natin to. Ang bawat kilos natin sa ating pang-araw-araw na buhay ay kinasasangkutan ng tinatawag na enerhiya. Merong isang departamento ng ating pamahalaan na sumisigurado na tayo may sapat na enerhiya at kung papaano natin mamamaximize ang enerhiyang nandito sa ating bansa. Yan ang laman ng ating umaatikabong kwentuhan ngayong hapon. Huwag kayong aalis. Magbabalik po kami.